Guys, ito na ngayon, mag, ano na ako, nagpapapalmar na sa taniman ng mais. Uh, yan oh. Hanggang doon yan ang ipap, i, ano niya, araruhin. Palmar kung tawagin dito yan. Yan yung nagpapalmar. Yan guys, good morning sa inyo lahat. At magandang umaga sa inyo. Uh, para sa mga hindi pa nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, please subscribe my YouTube channel. Ayan oh. Yan ang nag-aararo ngayon dito. Hmm. Sa taniman namin ng mais. <clears throat> Yan. Yan guys. At magandang araw sa inyo. Inumpisahan na ngayon ang ano, itong taniman namin na mais ngayon. Yan. Hanggang doon yan. Yan guys, ang ano, nag-aararo na. Hmm. Yan. Yung palmar ang tinatawag dyan. Oh. Um, ano yan? seven hectares and a half to ang ipapalmar niya ngayon. Pero marami kaming may-ari niyan. Ano, nag, magtatanim. Bale, lima yata kami sa seven hectares and a half na taniman. Hanggang doon yan yun. Taniman ng ano. Basta yung hindi pa na ano, naararo. Iba naman ang may-ari nito. Nakatanim na sila dito. Uh, sa bayaw ko to at saka sa biyanan ko. Uh, nakikitanim lang din ako sa kanila. Ayan. Ano. Yan yung palmar, yan sinatawag nila araro, mag-aararo. Yan oh. Pino yung ano niya, dinaanan oh. Mamaya-maya lang magtanim na kami ng ano, mais. Yun ang tatanim namin. Yan na siya. Mm. Palapit na naman dito. Kasi ang haba ng inaano niya. Yan guys, ang ano, ang haba ng dinadaanan niya. Um, matagal to, abutin ng hapon siguro hanggang doon. Uh, pero ma para mabilis naman, wala pang ilang minuto to. Ano niya, nadaanan niya. Hmm. Yan na siya na naman oh. Hmm. Yan guys, ang ano, nag-ano ng ano namin, taniman ng mais. Oh, palmar kung tawagin dyan dito. Hmm. Yan oh. Galing ng ano ng ano rito. Wala nang kalabaw-kalabaw, hindi na kailangan ng kalabaw dito. Sa ano ng ano, magpalmar.
Ah, tuloy-tuloy yan hanggang doon. Tapos babalik na naman siya. Hmm. Naman siya. Balik na naman siya. Hmm. Ano lang niya, babalik-balik. Ayan, yan siya. Hmm, yan na naman siya guys. Hmm, yan guys. Ang mga ano, at sa nga pala, kumusta kayong lahat sa mga subscriber ko, sa mga viewers, at maraming maraming salamat sa inyong mga panonood sa aking mga video. Ngayon na, nang, na naman ako nag-video uli sa ano, ito kasi ngayon pa lang kami magtatanim ng, pa, ng mais. Uh, late na nga eh. Late na kami nagtanim kasi sa sobrang ulan nga dito. Eh, hindi naman pwede magtanim pagka umuulan, ulan lagi. O, ayan guys, ayan, yan lang ang ano namin. Kaya nandito kami ngayon sa ano, sa bukid para mag ano ng ano, ng taniman ng ano, ng <clears throat> mais. Ano yan, bale ninety days yan o one hundred days bago maani na naman. Tapos tanim uli. Ganun lang ang ano ng ano ng taniman ng mais. Hmm. Yan yung dinaanan niya. Hmm. Ano? Yun. Layo pa. Oh, sige na guys. Hanggang dito na lang ang video at maraming maraming salamat sa inyong sumusubaybay. At magbibideo na naman ako ulit mamaya pagka malapit na matapos itong gagawin namin. Ito, haba pa niyan. Kaya ingat kayong lahat at maraming maraming salamat sa inyo. Thank you, bye bye. See you next video.